Gusto ko lang humingi ng payo at maglabas ng sama ng loob tungkol sa hipag kong mukhang pera. Itong hipag ko na to ay live-in partner ng kuya ko simula nung grade six pa lang sila, dito na siya nakatira sa bahay namin. Hanggang ngayon na twenty years old na ako at work from home ako dahil huminto na ako sa pag-aaral. At tungkol sa hipag ko mukhang pera, may issue kasi tong babae na to lalo na pagdating sa pera. Ang unang income niya ay ang pagtatrabaho sa Avon pero ilang buwan lang siyang tumagal dahil nahuli siya ng amo niya na nangungupit ng pera. Alam ng kuya ko ang tungkol dito pero hindi naman nila binayaran. May nanay naman ang hipag ko pero wala siyang pakialam. O F W ang nanay niya pero wala na siyang tatay hanggang sa nalaman ng nanay ko ang tungkol sa pera na kinupit ng hipag ko. Hindi nagdalawang isip ang nanay ko na siya na ang magbayad ng perang kinupit ng hipag ko sa kanyang pinapasukan dahil wala naman talagang pakialam ang kuya ko. Ang sumunod naman ay nung nagtrabaho siya sa isang tutorial center dito lang sa may kanto namin. Ganon din po ang ginawa niya, nangupit siya ulit ng pera at ang nanay ko na naman ang nagbayad dahil wala pa rin pakialam ang kuya ko. Ilang buwan siyang hindi nagtrabaho hanggang sa palaging kaming dalawa na lang ang naiiwanan dito sa bahay dahil may mga trabaho ang mga tao dito sa amin. Kapag tinatanghali ako ng gising ay binubuhusan niya ako ng tubig, sinasaktan niya rin ako para magising. Samantalang ako naman ang gumagawa ng gawain bahay habang siya ay nagsa-cellphone lang sa isang gilid. Hanggang sa lumipas ang ilang buwan at kinuha ulit siyang tindera dito sa isang printing shop na pagmamay-ari ng aking pinsan. Ganun na naman ang ginawa niya kagaya ng sa una at pangalawa niyang pinasukan dahil nangupit na naman siya. Pero hindi naman siya sinisingil dahil hanggang ngayon ay doon pa rin siya nagtatrabaho at sobrang mabait ng pinsan ko sa amin. Kaya hindi ko alam sa kuya ko kung tanga ba siya o bobo dahil itong hipag ko ay nakipag-anuhan pa sa ibang lalaki. Naging kabit pa ang hipag ko pero ang kuya ko ay hindi pa rin umiimik hanggang sa nabuntis na siya ng ibang lalaki at pinaako niya sa kuya ko. Parang walang isip ang kuya ko dahil inako niya ang pagkakamali ng hipag ko. Ang katwiran niya isang taon na mahigit bago niya pa nalaman. Mahal na mahal ng kuya ko ang babaeng yon. Dalawa na po ang anak nila at ang pangalawa ay sigurado ko na hindi namin kadugo dahil hindi namin kamukha. Sobrang hilig niya magsinungaling at mahilig din siya manguha ng mga bagay na hindi sa kanya. Hindi rin siya marunong magpaalam. Bigla na lang siyang pumapasok sa bahay namin at kumukuha ng kung ano-ano nang wala man lang pasabi. Madalas din siyang humiram ng pera sa kuya ko at ang idadahilan niya, ang nanay ko daw ang nagpapahiram. Pati sa tatay ko ay ginagawa niya yon dahil nanghihingi din siya ng pera sa tatay ko at ang idadahilan niya, ang nanay ko daw ang may utang kahit hindi naman talaga. Nalaman ko lang yon dahil inamin sa akin ng nanay ko dahil isinumbong daw sa kanya ng isa niya pang manugang na asawa ng aking diko. Pero sinabi lang sa akin ng nanay ko na halos wala siyang balak aminin sa kuya ko ang lahat ng ginagawa sa kanya ng hipag ko. Sobrang mabait ng nanay ko kaya minsan ay pinangungutang niya pa para lang may ibayad siya sa kuya at sa tatay ko, kaya siguro palagi siyang ginagano ng hipag ko. Kaya hihingi lang po ako ng payo kung paano ko po ba mapapahaba ang pasensya ko sa babaeng ito. Mahal na mahal siya ng kuya ko pero parang sobra na ata ang ginagawa niya sa nanay ko, kaya sana po ay mabigyan niyo ko ng payo. Kaya hanggang dito na lang Charot! At ganito kasi yan, sister. Unang-una, labas tayo sa relasyon kung ano man meron ng hipag mo, pati na rin ang kuya mo. Pwede tayong magpayo pero hindi tayo pwedeng makialam. Dahil ang kuya mo ay nabubulagan ng pag-ibig, kaya kahit anong mali ang gawin ng hipag mo, parang tama pa rin sa paningin niya. Ngayon, ang concern ko lang ay yung ginagawa niyang pananakit sa'yo para lang magising ka ng maaga. Kapag sinaktan ka, bigwasan mo agad. Kung ayaw makialam ng nanay mo at ng kuya mo, dapat marunong kang ipagtanggol yung sarili mo. Pero syempre, charot lang yon. Pwede mo siyang isumbong sa barangay sa pananakit na ginagawa niya para dumaan sa legal. At sa tingin ko kasi, hindi lang hipag mo yung may problema dito. Parang may something else din si kuya at si mother. Kasi parang ang dating, kinukonsinti nila sa mga maling gawain dahil sila yung sumasagot ng problema. Alam mo kasi, magbabago lang yung hipag mo kapag dumating yung araw na wala nang tutulong sa kanya at wala nang sasagot ng mga ginagawa niyang problema. O di naman kaya meron siyang kupitan tapos ipakulong siya, siguro doon magtatanda na siya. Pero hanggat hindi kasi siya natututo sa mga ginagawa niyang pagkakamali, sa tingin ko hindi pa siya magbabago. Kaya ang maipapayo ko na lang sa'yo ay wala. Kasi wala eh. Unang-una, hindi naman siya magbabago. Pangalawa, kinukonsinti pa siya ng nanay mo, pati na rin ng kuya mo. Kaya hanggat maaari siguro, dumistansya ka na lang sa hipag mo at wag mo na lang siyang intindihin dahil mai-stress ka lang, girl. Isipin mo na lang na hindi mo siya nakikita at wag ka nang makisagap sa mga problema na ginagawa niya para hindi na makadagdag sa isipin mo.